Okay mga kabiyahero, almost uh, one week na po, wala pa rin po tayong uh, biyahe. Mabuti na lang, mayroon po tayong mga kaibigan uh, umiikot at nagtitinda po ng uh, pwede nating maiulam. Ayan, so walong piraso po nitong ganitong uri ng alimasag, eh, nagkakahalaga po ng one hundred uh, pesos. So sa ngayon, pagkatapos po nating hugasan, i-steam po muna natin habang uh, pinag-iisipan po natin kung ano bang klaseng luto yung ating uh, gagawin dito. Pangalawa, pag uh, kumulo na po siya, aamuin pa rin po natin. Alam nyo naman, medyo may malawakang uh, oil spill po na nangyayari dito sa karagatan ng uh, Mariveles, malapit po dito sa bahagi ng uh, Maynila. So aamuin pa rin natin pagkatapos sa uh, mapakuluan at baka mamaya eh kontaminado na rin ang uh, tumagas na langis sa ating uh, karagatan itong ating mga nakuhang uh, alimasag. Ayan. Isandaan po yung alimasag at ito pong isang buong maliit na yellow pin ay nagkakahalaga po ng uh, one hundred twenty pesos mga kabiyahero. So ipiprepare po muna natin bago po natin na uh, pakuluan. Okay, nahugasan na po natin uh, mabuti. Pakukuluan na po natin siya mga kabiyahero. Kaunting-kaunti lang po yung tubig dahil may sarili pong tubig sa katawan yung ating uh, alimasag. So hindi na rin po natin uh, inasinan dahil galing naman po yan sa dagat. Mamaya na lang po natin titimplahan kapag nakapag-decide na po tayo kung anong klaseng luto po ba yung ating uh, gagawin sa mga alimasag na ito. Ang sunod naman po nating uh, lilinisin ay itong uh, yellow pin. So ito pwede nating paksiwin, pwede po nating uh, gataan. Ayan, so lalagay muna natin ito sa freezer. Hindi naman ho po pwedeng uh, lutuin natin ito ng uh, sabay-sabay. Uunahin po nating iulam eh, yung ating uh, alimasag.
So, kinakailangan biyakin pa rin po yung ulo at napakalaki para malinis ng husto yung uh, loob na pinanggalingan ng hasang. Okay, malinis na malinis na po itong ating uh, isda at atin na po siyang itatago dito sa dating nilalagyan ng ice cream. <laughs> Ayan. Sabi nga po nung isang napanood kong vlogger, sa Pilipinas ka lang daw makakakita na yung mga ordinaryong ref ng mga household, kaya akala mo pag binuksan mo ay napakaraming nakatagong ice cream. <laughs> Kasi nga po, yun pong mga isda, karne, ay inilat- inilalagay po sa freezer na nakalagay dito sa lalagyan ng mga ice cream. Ayan, malinis po kasi sa freezer kaysa po balot-balutin natin na pwedeng uh, tumagas doon sa ating freezer yung katas ng isda, ay mas magan- mainam na pong lagyan yung ganito pong mga container ng uh, ice cream. Hindi po kayo gaano nga maglilinis dahil hindi po siya tatagas doon sa ating mga refrigerator, mga kabiyahero. Okay, takpan po natin at atin na po siyang itago. Ayun, dumami na po yung uh, tubig ng ating nilulutong uh, alimasag. So far, wala naman po tayong napansin kung ito ba'y nakasipsip ng uh, langis mula doon sa lugar na kanyang uh, pinanggalingan. Malinis naman po yung uh, tubig na nakikita natin. Kasi kung ito po'y may langis o nakontamina ng langis yung area kung saan siya nahuli, sa pagluto pa lang po, maaamoy natin at makikita natin kung may mga used oil ba o parang mga langis-langis doon sa kawali na ating uh, pinaglulutuan.